Good morning, ninjas! So, welcome back to my YouTube channel, jrapmoto Vlog. So today, uh, the final Sunday lockdown, I think, and sana final lockdown na ngayon dito sa Gensan. Kasi G C Q kami balik. Hopefully next week, uh, back to M G C Q na kami. So, today, pag-uusapan natin ang, oh, sana ang bukas. Ah, bukas. Wait lang mga kaninja. Pagas muna tayo. Ano? Ah, uh, two hundred.
Two hundred and needed.
Yes. two hundred.
<laughs> Yeah, boy.
May kay abre mo, ma'am. Gana na akong gasolina. Oh. <laughs> So, four hundred.
Ilang gamit pa ya.
So yun mga kaninja. Sabi ni kuya, kala daw niya one thousand c c. <laughs> So yan, buti may open na gasolinahan ngayon. Nag-blink-blink na aking gasolina. So pag-uusapan natin ngayon ang Kawasaki Leisure Bikes, bakit nagmahal? Ano nga, bakit nga nagmahal? Uh, ang uh, start natin gaya dito sa ating Ninja four hundred. Yan. Papakita natin mamaya bakit ang itsura.
So, ang Ninja four hundred from three hundred fifteen thousand naging uh, three hundred thirty-one thousand na. So mga sixteen thousand talaga yung naidagdag. Alam niyo ba anong mga naidagdag? Wala. <laughs> Ay, ano, naidagdag, I mean naiba, wala. <laughs> Kundi ang decals lang. Yun lang daw, decals. Oo, tama, yun lang. <laughs> Ang laki ng dinagdag nila mga kaninja. Ewan ko, baka sa tax siguro dito sa Pinas. Tapos yung inaasam-asam natin na uh, Z one thousand from six hundred fifty thousand naging six hundred eighty-five thousand na. No, di ba? Mahal? <laughs> Ako ano mga nag-iba sa kanila, pero yun, nagmahal ang mga Kawasaki bikes. Ang Kawasaki Leisure Bikes. Dito tayo magpark mga kaninja. So may Sunday service kami. So mamaya babalikan ko kayo. Alright? So out muna. Balik tayo sa usapan natin mamaya ang Kawasaki Leisure Bikes. Bakit biglang nagmahal? <laughs> So peace. Bye.
Two hours later.
Ayan mga kaninja. Uh, tapos lang ang aming Sunday service. Now we're back. So gaya ng sinabi ko kanina, uh, nagmahal ang mga Kawasaki Leisure Bikes. Tapos itong bagong Ninja six fifty na inline two. Yan, ang nag, ano, nagbago din ang kanyang presyo. From three hundred eighty-five naging four hundred ten thousand na siya. So yun, nagmahal siya, pero good thing naman sa Ninja six fifty kasi uh, may bago ng mga itsura yung kanyang model, yung twenty twenty model at ayun. Ang ulo niya para ng Z X six R or para din Ninja four hundred.
Wow!
Tapos yung kanyang uh, yung kanyang dashboard, ano bang tawag yan? Oh, dashboard. Yung gaya nito, hindi na naging ganito. Ah, uh, ano na siya?
<laughs> Yung dashboard, ano na siya, uh, L E D na siya. Yung buong ano na siya, buong parang L E D screen. So para na siyang, hindi, wala na siyang analog, hindi gaya ng zero sa atin, no? May analog pa yung R P M. So yun, ang mga nabago sa ni Kawasaki Leisure Bikes. So kahit ano pa man yung presyo, nabibili naman ang mga Kawasaki bikes. So for me, siguro sa supply and demand, kahit na nagka-pandemic, madami pa rin ako nakikitang nagpo-post na mga Wheeltek, uh, ano eh, Wheeltek na, na mga branches. May mga bumibili pa rin ng mga big bikes sa kanila. So parang hindi masyado naapektuhan. I think ah, hindi masyado, ganun lang. So kahit ano pa man yung presyo mga kaninja, sa mga nagbabalak bumili ng Kawasaki bikes, big bikes, so uh, just go for it. Kahit anong presyo yan, kung gusto mo, kakayanin, di ba? Uh, I, I know, hindi naman kayo magsisisi. At sana hindi nyo naman pagsisihan. <laughs> Kasi Kawasaki is well known for its uh, not that high price big bikes, diba? Hindi masyado mamahal, pero worth it sa maintenance. Hindi rin ganun kalaki sa maintenance. So yun nga, masasabi natin, it's very good bike. So ayan ang aking Kawasaki Ninja four hundred twenty nineteen. Ayan, hindi ko pinagsisihan yan. So yung mga nagbabalak, gaya sabi ko kanina, go for it, go for it, go for it. So yun lang mga kaninja. Uh, thanks sa pagsama sa akin sa aking uh, short vlog for today. Yan. So uh, sa mga di pa napag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, jrapmoto Vlog. Yan, subscribe and click the notification bell. Saan ba notification bell? Dito. Yan, para makapag-update kayo sa aking mga videos and other vlogs. So that's it. Thank you. Stay safe. Stay at home. Peace. Bye. Bye.